Sige, go.
Meron siyang kasamang uh, ano to? Rice cooker, stand pad, Bisol, at saka bracket po, at saka ano, tool set. Meron din siyang ganito, pang alcohol, lalagyan ng
Sa alcohol lalagyan ng
I- iyan yung tinatawag na jackpot.
jackpot.
jack.
Iyan yung tinatawag nilang jackpot.
Dating ano to, dating seventeen thousand.
Dating seventeen thousand,
Yes po, ngayon ay twelve four ninety na lang po.
twelve thousand. Laki na wala, no? So may mga previous pa siya, oh. So fifty inches mga guys yan.
So, ayan nga guys, yung sinasabi na ano, yan yung tinatawag na jackpot.
Jackpot. Saan galing po kayo, ma'am?
Kaya
Antipolo.
Antipolo. So from Antipolo mga guys, so nandito sila para pumunta sila na uh, para mapag mamili ng mga T V at saka mga speaker dito. Yung kaya dito. Uh, ah, uh, napanood yung mga sa video, mga video pa mga.
Oo.
Okay. Alright.
Kasalukuyan na stock up kami dito kay hindi kami marunong mag-remote sa T V.
Yun lang may problema, madam, sa mga ganitong situation dahil ang ang alam ko sa mga T V, simpleng T V lang ito kasi mga ano na to, high-tech na eh.
Ah, ito dumating na yung high-tech na T V dito, no?
Uh, na dumating yung export na sa mga T V.
Nga so pumunta ako dito kahit medyo malayo para maka-avail ng mga previous, ang dami.
Ah, okay. Ayun.
Mahalagang seven five.
So, yung presyo, boss, yung presyo niya, hindi ka naman talo sa biyahe mo.
Ay hindi, hindi ako talo. Panalo tayo dito.
O sa, so paano natin?
Hinahabol niya, hinahabol niya yung ano, yung jackpot.
Oh,
Oo, habol.
Kasi sampu katao lang ang pipiliin nila ngayon sa jackpot.
jackpot nung nakuha, no? Ang pwede makakuha doon sa jackpot yung sinasabi nila jackpot.
Buti na lang, malakas magpatakbo si sir, ay nakahabol pa
Oh. Oh.
Kabol.
talaga siya, no? So dito lang yan, sir, sa Bodega
So,
Bodega.
sa Taytay.
Bodega sa Taytay.
Ayan, tangkilikin natin ang Bodega sa Taytay.
So, boss, paano natin dalhin yan sa papuntang Balintawak pa Quezon City?
So, pagtsagaan ko sa motor to.
Uh, lagi lang kayo mag
<laughs> Oy, patong-patong
Ah, kakargo talaga. Sa bagay, anong trabaho natin, boss? Bakit alam na alam mo sa paano ang diskartehan dadalhin yan?
ako security officer.
Ah, security officer.
security officer.
I-shoutout mo natin sa mga security.
Tony, malakas kumita.
Ah, so mga ka ano ko diyan, ka five nine. So punta na kayo rito, habol kayo.
Ah, habol.
Kapa, habol, habol sa sale, sa big sale.
Oh, habol-habol kayo. So, hindi na kay logi sa presyo ng seven thousand five hundred, no?
Copy. Uh, sa halagang seven thousand five
So, libreng credits na dandami.
seven
Ayan, panalong
hundred
thousand five hundred.
panalo.
Saan ka pa?
ay
Ang dami, may
Okay.
ganito na yan.
T V na. Ang daming previous oh.
Dito lang yan sa Bodega sa Taytay.
Okay, shoutout po sa lahat mga customer dito sa Bodega sa Taytay po.
Bodega, Taytay lang.
Alright. Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, so nandito naman tayo sa Taytay Public Market, no? Grand opening ng mga gadget dito sa uh, bodega ng sa Taytay. Oh, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So, so mga guys, yung public market, yun yung public market, no? Yan.
Yan, makikita nyo ito mga guys. Yung public market dyan po ang ano, uh, bodega, bodega sa Taytay mga guys. So tamang location dito, nandito kasi tayo sa overpass mga guys. So nandito sa baba. Itong overpass ito mga guys, yung galing Cubao. So dire-diretso itong kalsada na ito pabalik ng ganon. So diretso papuntang Pasig naman yon. Pag galing ka naman galing sa Pasig mga guys. Yung over, overpass mismo dito mga guys yun. Itong overpass na to. So makikita mo yung McDonald's. So pupunta tayo doon, palapit lang tayo sa McDonald's no, sa pagkagaling ka ng Pasig o Cubao. Makikita mo itong McDonald's mga guys at saka yung Jollibee. Kaya makikita mo itong Jollibee rito. Doon, so makikita mo na to kaagad. Yung Taytay Public Market. Ayo. Ayan o. Yung public market. Ayan. Ayan mga guys. Ayan, bababa tayo rito. So ayan, galing na tayo doon sa may overpass na yon. Ayan, Jollibee. So lakad tayo papunta rito. So dali lang hanapin mo mga guys. Makikita mo na ng uh, Taytay Public Market. So nandito na tayo. So ito parking area tayo. Nandito tayo sa parking area. Yan, dito na tayo. Galing tayo doon sa kabila, no. Yan, sa McDonald's. Sa Jollibee. Oh, nandito na tayo sa parking area dito mga guys. Yan. So pupunta tayo doon sa loob mga guys doon. Bodega sa Taytay mga guys. So nandito na tayo. Papasukin, samahan nyo ako. Papasok na tayo doon mga guys. Lang tayo. Yan. Bodega sa Taytay. Alright, papasok na tayo mga guys. Samahan nyo ako. So ito lang sa Bodega sa Taytay. Ayan, no. Alright. Nandun tayo. Alright, so dito na tayo. So ito na yon. Alright. Ah, shout out, shout out sa mga lahat mga customer po dito ni ni ah, Bodega sa Taytay. Ah, shout out mga lahat sa mga subscriber natin, sa mga lahat mga customer nila rito sa grand opening dito sa Bodega sa Taytay. Samahan niyo mga guys. So let's go. So update lang tayo dito sa mga kaganapan dito sa no ano natin dito, no. Update lang natin. So mga grand opening dito sa July one. So uh, shout out mga sa lahat mga subscriber natin. So dito tayo, no. Yan. Tira na ba eh? Over.
Alright, so mga guys, so nandito na tayo. Sige, sige. So nandito tayo sa mga ano, update lang na natin mga kaganapan dito sa area na to, sa grand opening ng Bodega sa Taytay mga guys. Oh, shout out, shout out po sa lahat mga mga customer dito. Oh, shout out po sa inyo lahat. So good morning, good morning po sa inyo. Alright.
Any item, T V pala.
<laughs> Sorry. Ah, okay. Saan yung bibili niyo, boss? Laptop? Ano may bibili niyo? Ah, laptop. So yun na yung ano nyo. Saan galing pa nga boss? Saan kayong galing yan? Ha? Ah, Binangonan. Yan, so dito si boss, shout out po sa boss. So nandito si boss para bibili ng ano, laptop po mga guys. So dito sa grand opening ng uh, Bodega sa Taytay mga guys. So shout out, shout out sa lahat mga subscriber natin, lalo lalo sa mga customer dito sa Bodega sa Taytay. Alright. Ikaw, mayroon. Oh, nandito si Tony Vlog. Ano ba pagpaglilingkod natin? Yun upuan, ano? May isang upuan, ano? So good morning po, ma'am. So sir, so ano po nabili po natin?
Speaker at saka
Ah, T V at saka speaker. Wow. Ang galing naman. So, saan galing po kayo, ma'am?
Antipolo.
Antipolo. So, from Antipolo mga guys. So, nandito sila para pumunta sila na uh, para mapag mamili ng mga T V at saka mga speaker dito. Yung kaya dito. Uh, ah, napanood yung mga sa video, mga video pa mga.
Oo.
Okay. So, good morning po sa inyo, ma'am. Oh, shout out po sa inyo sa lahat mga customer dito sa Bodega sa Taytay. Ayan. Yung mister nyo? Alright. So, dito po yung nabili nila sa ito is T V, no? thirty-two inches, no? thirty-two inches nabili nila. Oh, thirty-two inches nabili nila yung smart T V. So, at saka yung mga speaker pa na kasama nila nabili.
Ano, nakuha mo?
Malikot yata. Malikot yata. Okay mga guys, so tuloy-tuloy tayo maging ano sila rito sa opening, tuloy-tuloy ang ano ng mga paninda nila. So habol-habol kayo mga guys para ano, pakunting-pakunti na lang ang mga stock nila rito ngayon sa mga katulad ng mga speaker at saka mga T V mga guys. Ano. Ay sorry po, okay lang po. Yan, yan.
Tapos dito. Yan yung nabili nila, boss.
Sobrang oh, only
Ayan, si boss, no. Yan, nabili na T V. T V nabili niyo, boss, no? T V at saka speaker, no? Yan. Ano pa pang kasama doon sa speaker about sa mga T V pa? So may mga ano pang ano? Yung may mga ano pa sa mga libre palipre, no? Oh, yan sa mga yun, no. So, yan mga titesting yung mga nabili nila na boss. Smart T V, ano. So, shoutout natin yung humahawak sa T V, ha. Sa sila ni ano ha, shoutout po. <laughs> Sa mga friend niya, sama-sama lang kami sa mga ano ha. Share niyo sa mga kaibigan niyo ha. Para angat pa tayo sa yan.
Kasalukuyan ay hindi marunong pa sila mag-remote.
Ano yung C C T V?
Tony, mag, alam mo mag-remote?
Ay, hindi po ngayon, madam.
Ay, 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 hindi ko.
Ayan.
Ako, hindi ko alam. Hindi kasi hindi pa ako. Ay, wait lang.
Ayan. So dito tayo maging ano tayo sa T V, maki ano tayo update sa mga T V rito sa nabili nila ni Sir from Antipolo mga guys.
Ha?
So habol lang habol lang kayo mga isa.
Kasalukuyan na stock up kami dito kay hindi kami marunong mag-remote sa T V.
Yun lang may problema, madam, sa mga ganitong situation dahil ang ang alam ko sa mga T V, simpleng T V lang ito kasi mga ano natin high-tech na eh.
Ah, eto dumating na yung high-tech na T V dito, no?
Uh, na dumating yung export na sa mga T V. Yan. Ayan. So wala po tayong ista na, huwag bitawan dahil ma- hindi pa nabayaran, nasira na. <laughs>
Kanil, sino pong tumitingin dito?
Andito pa lang.
Yan, ito po siya.
Ito, ito yung may-ari.
Yan po. Yan ang po yung nakakabili po si Sir. Ayan. So from Antipolo. So ikaw madam, sa ano bang sadya mo rito?
Siyempre, ang sadya.
Wala ka bang balak bumili dito sa mga gamit nito?
Ay, wala pa akong ikabili niyan. Ano ka ba?
So pag nagkakapera tayo, no?
Magkano ng kuha niyo niyan, sir? Six, six thousand. O, pero six thousand lang, Tony, ang laki ng ibinaba.
six thousand. Ayan. Ayun ang maganda.
Yan talaga.
So ang, da, ang price nito six thousand five hundred, magkano ba?
Hindi po, five nine nine po ito.
Asa man? five nine nine.
Inabil niyo, sir, yung piso deal, no?
Oh, may piso. So five, uh, five nine nine, so may kasama pa siyang piso deal yun mga oh, wala na.
Dito guys, nabakante na. Wala na silang ano dyan.
So kailangan humabol pa kayo sa tuloy-tuloy naman tayo hanggang
May piso deal po sila, yung sukli po nila is,
Ah, matipid
ah, yun ang sukli, yung twenty, yung
Siya muna din eh, ma'am.
ito po, mabibili po nila. Yung piso po na sukli na, mabibili po nila ng ano doon.
ah, piso, sorry. Ah, oh, piso.
Mga piso deal namin.
Oh, okay. So habol-habol tayo mga guys. So tuloy-tuloy ang talagang ano nila, mga stock nila rito.
Kitchen tool set, air cooler, air fryer, uh, and then meron po yung mga ibang kasama.
So marami tayong mga stock dito para grand opening nila na dito sa may bodega ng Taytay mga guys. So testing muna tayo.
Yung isa po, babalik pa po yun daw, eh, no? Yung taga, ano, Teresa.
Oo, babalik pa yung isa.
Kasi sayang, eh, sabi ko, ma'am, within this day, kailangan mabalikan mo kasi sayang din siya.
Yes po.
Yeah.
Ay yung ano. Ayan.
So, ayan guys, oh, tinetest na, oh. Napakala, napakadami. Limang items po yun magiging free mo po dyan, no? Air fryer, air cooler, uh, Tool set kitchen. Tsaka meron pa pong ano eh. So ayan guys, gumagana lahat.
Pwede pa mag-Facebook. Oh.
Ayan. Kailangan nakakunik yan sa internet. Mm.
Kailangan may wifi.
Doon sa konektado na sa speaker yan. Pag ginagawa.
Oo, pwedeng mag-Bluetooth.
Download, <laughs> download pa yung YouTube.
Oh.
Ina-download pa po yung YouTube.
Okay, na-download po. So, ikot-ikot muna tayo mga guys para update pa na sa mga ibang kaganapan pa rito doon sa bodega ng ano, bodega ng sa Tagaytay. Alright. So, dito update update muna tayo, ikot-ikot pa ulit tayo.
Ito lahat po. Oh, lahat to. Uy, ang ganda. Ito.
Sa mga good morning sa inyong lahat. So, dito na grand opening tayo sa bodega sa Taytay.
Yes, sir.
Alright. So, update lang natin mga guys.
Sir, anong hanap niyo?
So, mga shoutout po sa lahat. Update update lang tayo sa mga kaganapan dito sa grand opening, no? Sa dito sa mga gadget dito. Atin dito lang mga gadget. Oh. Mayroon dito tayo mga appliances dito, mga pinapapasabog nila mga promo nila rito. Yan.
Ayan o, buti sa Taytay. Anong hanap niyo, sir? Cellphone?
Malaking malaki.
Ano naman?
Ah, ito po, dalawang unit po din ano nila. Saan pang galing pa yun, ma'am?
<laughs> Diyan lang, malapit lang.
Ah, malapit lang.
Hindi ka naman ng cellphone.
Oh, ano pang ano niyo talaga sa dito, boss? Ah, may bili yung ano? Yung T V. T V at sa mga Ha?
Ano nyo? Asan yung mga T V nyo? Wala.
Nandun po sa doon po.
Ah, kaya pa, ito nga yun, yung piso deal.
Yes po. Ito po ay seven four nine nine. Jackpot po yan, may free na ano na yan.
Sa presyong seven thousand nine hundred, jackpot po yung tawag nun.
May free po na air cooler. Ah, ma'am?
Air cooler.
Opo.
Oo.
Tsaka ano, rice cooker. Air fryer pala. At saka tools. Ito, ma'am, halika, ma'am.
Oh, doon pa para sundan niyo si ano, para makita niyo. Para maintindihan niyo yung seven thousand nine hundred, uh, seven thousand four hundred po. So ito pong piso, nakukuha lang nila po yung sa halagang piso po, makakabili kami ng ang items niyo. For example, ito five thousand, five thousand nine hundred ninety-nine. So ngayon, ito po yung mga makukuha niyo, mabibili ng piso.
Ito naman, ang laki.
Ah,
So yun naman yung sinasabi na yung jackpot, yung seven thousand four hundred ninety-nine. Yung sinasabi ng jackpot naman, depende naman sa mga promo naman yung nandun. O yung mga sinasabi, mga, mga electric fan.
halimbawa ang mabili eh yung fifty ta, ano, fifty-two.
Dito, itong thirty-two inches, no, sa halaga ng five thousand.
Kasama.
Oh, paliwanag. Paliwanag mo. Paliwanag mo.
So halagang four, ah, five thousand nine hundred ninety-nine. So ito po mga previous niya. Ito po mga oh, mga bibili.
Kahit ano pong klaseng freebies dito, kahit ano pong tigpipiso na gusto nyo, pwede nyo makuha.
Ah, oh. Oh. O kahit hindi kayo pwede to, pwede to ganito, basta ito pong previous na ano, ito po.
Pero kung
Ayun. So sa halagang five thousand nine hundred ninety-nine ha. So yung sinasabi naman yung jackpot naman, yung yung seven thousand four hundred ninety-nine, oh, yun po yung promo naman niya, yung libre niya.
ganito po may may rice cooker, may kitchen, may kitchen tool ka na, may electric pan ka na.
Oh, yun, yun yung mga items na to. Yan, ayun. Ito po yung for example, yan. Sa halagang yun mga ito po yung mga frame ano, frame na to, ito, ito, tapos ito.
Dito. Kailangan dito.
Ito pong
Speaker ba?
Pag dito ang kukunin, fifty,
ay sa halagang sa halagang seven thousand, seven thousand four hundred ninety-nine.
Sabi sa gilid eh.
Hmm. Ito po yung mga free niya. So yung five thousand nine hundred, yun lang po yung mga makukuha mo. Yung nabibili mo yung piso. Okay. Okay.
Alin po ba?
Okay naman, di ba? Sa thirty-two inches yung sinasabi sa jackpot, di ba? Oh, yun. Oh, yan. Yun, nabibili. Bilisan nyo, konti na lang, oh. Makakahabol kayo, habol na. Ah, pakunti na, nandun na tayo. Okay.